At ayan, hello mga kaboom! Nandito po tayo ngayon upang ipaalala sa inyo na maiksi lang ang buhay. Kaya palagi nating piliin ang maging masaya. Puntahan natin yung mga lugar, mga gawin natin yung mga bagay na kung saan magiging masaya tayo, makakapag-relax at makakalimot ng saglit sa bawat pagsubok at problema na dumarating sa ating buhay. Palagi nating tingnan na maraming biyaya ang Panginoon sa bawat paggising natin araw-araw. Nandyan ang ating mga mahal sa buhay, ang ating mga kaibigan, kakilala, karelasyon, mga kamag-anak, lahat. Maraming taong nagmamahal sa atin at maraming tayong pa-, paghuhugutan ng pag-asa sa buhay. Kaya kung ano man yung mga nararanasan nating pagsubok, huwag natin yan tambayan. Huwag na yung mag-stay sa isang lugar na yan na ang tingin lang natin at nakikita natin ay puro problema lamang. Alam nyo ba mga kaboom na palaging mayroong biyaya ang Panginoon ay binibigay sa atin araw-araw. Mga biyaya na kung minsan hindi natin namamalayan dahil nakatutok lang tayo sa mga problema. Nandyan ang ating pamilya. Sila yung unang-unang biyayang ibinigay ng Panginoon sa atin. Kaya walang karapatan na ikaw ay mawalan ng pag-asa o malungkot. Gawin mong motibasyon ang bawat pagsubok na dumarating sa buhay mo. Yang pagsubok na yan na magbibigay sa iyo at magtuturo sa iyo ng lakas at maging positibo sa lahat ng bagay. Ang pagsubok na yan ang magpapatatag sa iyo bukas sa susunod na araw upang sa sus-, sa mga darating na panahon, mas maging mas matatag ka pa at lahat ng pagsubok na darating sa buhay mo ay magiging simple na lang at kayang-kaya mo na. Kaya huwag kang malulungkot kung meron kang pinagdaraanan ngayon dahil palaging sapat ang biyaya ng Panginoon para sa atin. Lagi mong isipin na mahal ka niya at higit sa lahat, mahal na mahal ka ng iyong pamilya. Kaya kaboom, huwag ka nang malungkot, huwag mong bigyan ng pagkakataon ng kalungkutan na magpabagsak sa'yo. Gawin mong motibasyon ang bawat kalungkutan upang mapalitan ito ng saya, ginhawa at pagpapala. Ang maging kontento lang tayo sa kung anong meron tayo. Huwag mong hanapin yung meron sa iba na wala sa'yo. Dahil lagi nating tandaan na iba ang biyayang inihahanda ng Panginoon para sa'yo. Iba-iba tayo ng pagsubok, iba-iba rin tayo ng biyaya at pagpapala. Kaya naman, maging positibo at laging piliin natin ang maging masaya at palaging maging kontento. Bye mga kaboom! Sana makatulong! God bless!